Kinundena ng Korte Suprema at ng Malacanang ang pagpaslang kay Judge Wilfredo Nieves ng Malolos Regional Trial Court. Nag-alok na rin ng 2 milyong pisong pabuya para sa makapagbibigay ng impormasyon tungkol sa pagpatay kay Nieves. May report si Von Aquino.
Tadtad ng tama ng bala, basag-basag ang salamin, manchado ng dugo ang mga upuan. Ito ang sasakyan ni Judge Wilfredo Nieves ng Malolos RTC Branch 84 na tinambangan kahapon habang papauwi sa Quezon City mula sa kanyang opisina sa Bulacan. Sa investigasyon, pinagitnaan ng isang silver na Toyota Innova at isang SUV ang sasakyan ni Nieves. Paghinto nito sa stoplight sa Barangay Tikay, dito na pinagbabaril si Nieves. Hindi bababa sa 12 tama ng bala ang nakita sa sasakyan. Ang ipinagtataka lang ng mga investigador.
Wala tayong na-recover na empty shell doon sa crime scene. Initial theory natin na yung mga suspect ay pumutok mula doon sa loob ng Innova.
Isa sa mga anggulong tinututukan ngayon ay kung may kinalaman ng krimen sa mga kasong hinawakan ni Judge Nieves. Taong 2012, hinatulang guilty sa kasong carnapping ang isa sa Dominguez Brothers. Si Judge Nieves rin ang humawak sa kaso ng pagpatay sa car dealers na sina Emerson Lozano at Venson Evangelista. Labis naman ang panghihinayang at galit ng asawa ni Nieves.
Pakiusap ko lang, sana mahuli yung mga gumawa nito kay Judge. Sana makonsensya siya at sana mahuli siya. Hindi ako titigil.
Aabot na sa 2 milyong piso ang pabuya para sa sinumang makapagtuturo sa mga salarin. Kinundina ng Korte Suprema ang nangyaring pagpatay sa hukom. Nananawagan din sila sa mabilis na pagresolba ng kaso. Maging ang Malacanang, tututukan din daw ang investigasyon.
Tinutugis at pinaghahanap ng kapulisan ang mga pinaghihinalaang salarin at tinututukan ang kasong ito sapagkat kinakailangan mapanagot sila sa harap ng ating sistema ng katarungan.
Von Aquino, GMA News.